Hi guys. Andito tayo sa Naic guys. Pupuntahan natin ang ano, yung magandang ano guys. Magandang view rin guys sa ano, tunnel dito guys. Naic po ito guys. Pasyal-pasyal tayo guys. Pababa na naman tayo guys. Pababa. Ang delikado sa landslide ang ano guys. Maraming mga bato nang nag-ano. Nagpapag talaga guys. Hindi ito usok guys ha. Totoo itong pag guys. Malamig talaga dito guys. Malapit lang naman sa ano guys, Tagaytay. Magubat dito guys. Sobrang lamig. Tuloy tayo guys. Hello guys. Oh, ito na guys. Ito na ang Kaybiang guys, tunnel. Tatak Duterte guys. Sab, sab.